Mm. Grabe, sarap.
Guys, yung ating suman.
Grabe, ang sarap guys. Ayan, basta suman na malagkit yan. <laughs> May, may, may sinabi din sa, sa yan, sa binili natin. So, ilagyan natin ng nagpapasarap ito guys. Oh. Yung kanyang latik. Yan, ang latik guys. Oh, as you can see. Wow, yummy. Ayan. Mm. So, kain na na. Mm. Yummy. Mm. Grabe. Sarap. Ang ganda pa natin background. Di ba? <laughs> Mm. Grabe. Ayan, naghanap lang tayo ng pa, palipat-lipat lang tayo guys kasi maraming spot dito na magaganda na kuhaan natin. Mm. Busog na busog na ako guys. Sarap. Ang sarap ng ating kinakain guys. Mm. Grabe. Ipapakita ko sa inyo guys ha, yung ating view. Mm. Diba? Ayan, nandun yung mga gamit natin dyan kanina, yung ano, mga bag, yung eco bag. Napakaganda talaga dito guys. Super. Oh, ganda pa ng huni ng ibon guys.
Kaya hindi talaga ako dito magsasawa na kuhaan ng vlog guys, tong ano na to. Mm. Super ganda talaga, di ba? Ayan. <laughs> Mm. Grabe, busog na busog na ako guys. Sobra. Sobrang busog ko na guys. At saka dito pwede rin pwede rin ditong ano, mamingwit. Ayan yung ating harap guys, oh. Papakita. Ayan. Mm. Ayan yung harap. Perfect ang ating view. <laughs> Kain na, kaon na, mangaon na ta guys. Mm. Grabe. Walang kasing ganda ang ating view guys. Mm. Ang sarap ng kain ko dito. Napaka-fresh ng hangin. Napaka-fresh ko dito guys kahit umaga. Perfect talaga ang morning natin ngayon guys. Grabe. Suman kayo dyan. Suman na. <laughs> Yummy. Ah. Grabe. Busog na busog na ako guys. Hindi ko na ito kayang ubusin ano. Sobrang busog ko na guys. Grabe, ang ganda talaga dito. Grabe guys, ang ganda talaga dito ng view guys. Di ba? Kitang-kita naman nyo, sobrang ganda talaga dito guys. Napakaganda guys ng view. Iikot natin dito sa side. Oh, di ba? Grabe, ang ganda. <laughs> Ang ganda talaga dito guys. Din yung ating pagkain guys. Ang ganda ng ating view guys.
Inom tayo ng fresh buko. Mmm. Sobra. Sobrang yummy. Sobrang napakalamian talaga guys. Mmm. Sarap. <laughs> Yummy. Perfect ang ating ano, ang ating view. Sobra. Ayan, ikutin natin guys. Oh, di ba guys? Grabe, ano, ang ganda talaga dito guys. Oh, hala. Grabe. Oh, tingnan nyo naman guys, oh, yung ating background guys. Ikutin ko yung ating camera guys ha. Oh, hala. Mm. Di ba? Ikot-ikot lang. Ikutin natin guys. With matching dala-dalang ano, bilao. With matching dala-dalang bilao guys, oh. Sa sobrang ganda dito ng ating view guys. Oh. Di ba? Lalo na dyan sa part na yan, oh. Oh. Grabe. Nag-enjoy talaga ako dito guys. Sa sobrang ganda ng view. Alin daghang mga langgam doon, oh, sa part na yun. Katong kulay white. And then ang ating buko. Ang ating mga kakanin na napaka-yummy at napakalamian, napaka-sarap ng ating kakanin. Grabe, ang ganda talaga dito guys, ano? Ubos na ang ating buko juice guys.